Sa puso ng Santa Rosa, Laguna, sa isang simpleng pamilya, isinilang ang isang batang babae na nagngangalang Rose Marie Tan. Ang kanyang kabataan ay puno ng simpleng kasiyahan, ngunit sa kaibuturan, may umuusbong na espiritu ng pagiging negosyante na naghihintay na lumabas.
Sabi ko talaga sa sarili ko, feeling ko yayaman ako sa skincare, di ko lang alam kung paano.
Ah, nararamdaman mo na yon.
Opo.
Kasi yung balita ko, bata ka pa lang, parang madiskarte ka na.
Dito sa Chronicles of the Past, babalikan natin ang mga misteryo na nakaraan, tutuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, at tatalakayin ang mga kwentong humubog sa ating buhay. Nagsimula ang paglalakbay ni Rosmar tulad ng marami pang iba, sa isang mapagmahal na tahanan na puno ng tawanan at pangangalaga. Ngunit ang kanyang mga pangarap at mithiin ay hindi karaniwan. Mula sa murang edad, kinakitaan na siya kagad ng sipag at diskarte upang umangat sa kanyang kinalalagyan.
Nung elementary pa lang po ako, dun ko na po unang napansin kasi pinagtatanim po kami ng teacher namin ng mga pechay, gano'n. Tapos parang kailangan mo siyang mabenta. Tapos kung sino daw po yung pinakamalaking benta, eh, yun po yung mataas po yung grade.
Ang kanyang landas ay nagdala sa kanya sa prestiyosong paaralan ng University of Santo Tomas, kung saan pinag-aralan niya ang business administration. Ngunit may ibang plano ang tadhana para sa kanya. Hindi nagtagal ay sumabak siya sa masalimuot at mahirap na larangan ng medical technology sa Far Eastern University. Sa panahon ng kanyang pag-aaral, magkakaroon ng mahalagang pagbabago ang buhay ni Rosmar nang ipinampon sa kanya ang isang may galis na bulldog.
May nagpaampon po kasi sa akin noon ng may galis po na bulldog.
Dito nagsimula siya mag-eksperimento ng mga natural na lunas at natuklasan ang kahanga-hangang epekto ng dahon ng Madre Cacao laban sa galis ng aso.
Yung doktor po na yun, doktor po naman siya ng tao, pinaampon po sa akin. So sabi po niya, try mo yung dahon ng Madre Cacao.
Sa edad lamang ng 19 anyos, opisyal na magsisimula ang paglalakbay ni Rosmar sa pagnenegosyo nang ibinenta niya ang kanyang unang produkto na Mysterious Madre Cacao.
Yung product na yun, tinawag ko siyang Mysterious Madre Cacao. Oh, di ba?
Nox, mga mysterious.
<laughs> Opo.
Yun ang packaging, the mysterious Madre Cacao.
Ay, ayan po pala yun.
Ayan yun, abo.
<chuckles> Opo,
Sasabak din siya sa iba't ibang klase ng negosyo, kabilang ang pet shop, isang masiglang samgyupsal restaurant at isang masayang ukay-ukay store. Ang bawat hakbang ay nagturo sa kanya ng mga mahalagang aral tungkol sa katatagan, serbisyo sa customer, at ang komplikasyon ng pamamahala ng magkakaibang negosyo.
Nang dumating ang pandemya, marami sa kanyang mga negosyo ang nakaranas ng hindi inaasahang mga pagsubok na nagpahirap sa kanyang determinasyon.
Tapos biglang nung nag-pandemic po, ayun, lagapak lahat, sabay-sabay.
Ah, siyempre nagsara lahat, tumigil lahat.
Open pa rin po siya pero wala lang pong customer. Pero yung renta ko po tuloy-tuloy, yung expenses ko, tauhan, aawa naman po ako mansibak, gano'n.
Customer, 'di ba?
Talagang sabi ko, "Ay, katapusan na ata 'to ng mundo."
Hindi siya nagpatinag sa mga pagsubok at binaling ang kanyang atensyon sa social media.
Habang kayo ay parang asong tatahol-tahol.
Kapag inggit, pwede pumikit. Lalo na kapag hindi nyo kaya ang legit Rosmar.
Rosmar lang ang malakas! Rosmar lang ang malakas!
Rosmar.
Ang kanyang mga nakakaaliw na video sa TikTok ay mabilis na nakakuha ng views na nakaantig sa milyon-milyong manonood. Nakita niya ang isang oportunidad na pagsamahin ang kanyang lumalaking online fame sa kanyang pagiging negosyante. Ginamit niya ang kanyang lumalawak na impluwensya sa social media at itinatag ang Rosmar International, isang firm na nakatuon sa skincare at cosmetic na kilala sa kalidad nito at presyong abot kaya. Sa kanyang maliit na home office, maingat niyang dinisenyo ang mga produkto na makakakuha ng puso ng marami. Ang kanyang makabagong diskarte sa marketing na nakabatay sa tunay na mga feedback mula sa mga gumagamit nito ay nagtaguyod sa isang tapat at masungid na customer base.
Paano lumabas yung skincare?
Bale before po meron na po ako nun na detox drink. Tapos hanggang sa dumating po yung time na nagkaroon ako ng mga lipstick-lipstick naman. Hanggang sa dun, binash na po ako dun.
Ba't ka binash?
Parang meron pong mga CEO, may mga ibang tao na nagreklamo po nun sa akin sa FDA na wala raw pong permit yung mga binebenta.
Sa kabila ng kanyang mabilis na tagumpay, humarap si Rosmar sa maraming hamon, kabilang ang mga legal na pakikipaglaban sa mga kakumpetensya at kritisismo tungkol sa mga permit sa produkto. Gayunpaman, ang kanyang katatagan at hindi natitinag na pagtuon sa kanyang negosyo, pamilya, at mga pangarap ay hindi kailanman nasira. Siya ay patuloy na sumulong, natuto mula sa bawat balakid at umusbong na mas malakas at mas determinado. Kasabay ng kanyang profesional na tagumpay, umunlad din ang kanyang personal na buhay. Kinasal si Rosmar kay Nathan Harrison at ang kanilang kasal ay naging viral sensation na ang kanyang mga magulang ay nagbigay ng 1 milyong piso habang sumasayaw silang dalawa. Ito ay isang pagdiriwang na pag-ibig, suporta at bunga ng mga taon ng pagsusumikap at dedikasyon.